Ayan, hello po! Ah, ang ulam po namin ngayon ay ah, steamed pampano at ating i-prepare ito. Kunti lang po ito kasi kaming dalawa lang mag-asawa. Ah, ito po ay sasabawan natin para may sabaw tayo. Binili lang namin yan, di ba kagagaling naman lang namin sa grocery kasi every, yun nga, pag weekend, Saturday, ay nag-grocery kami. Pero every two weeks po yun. Kasama sina, yun, dyan sa kabila, sina Mara, yung kasama namin sila. Kasi wala pa silang car. Ah, pero kukuha na po sila ng car. Kasi hindi na kami kasya sa car. Kasi dumating na yung kapatid ni Mar. Eh, ngayon, mag-aano na sila. I, so, ito lang po. Alam niyo naman tong ano, syempre, ah, kung paano gawin, di ba? Yung kapatid po ni Mar, si Sunny, okay naman yung schooling niya. Medyo, syempre, tagal niyang nabakanting mag-school, nahirapan siya sa physics, sa math, sa, kasi po, more on math siya kasi robotics yung kinukuha, kinukuha niya. Yan po yung mga ingredients. Tapos, nahugasan ko na po itong mga to. Ah, uh, yun. Kaya medyo ano siya. Pero okay naman po. Tapos, uh, yun, nag, naka, uh, allowed po siyang mag-work ng twenty hours a week as a student visa. So, nakapag ano po siya, nag-interview na siya last week. Inaantay na lang kung makukuha ba siya. Sa gym po, Saturday and Sunday yung pasok. Hopefully po matanggap siya. Kasi at least, di ba sayang din, may, may pang-allowance din. Tapos makaipon for the second semester kasi medyo madugo ang tuition fee. <laughs> Yan. Ito po ay ating uh, aanuhin lang, sasabawan para may sabaw tayo. Yan! Ako po ay magluluto na. Sorry, ako po ay nakapang workout. <laughs> Um, luto na tayo para ma tapos na at ating, ito lang naman, kaya mabilis lang. Ginger, sasama-sama ko na yan. Onion, garlic.
Para may sabaw lang tayo ngayong lunch. Tapos, mamaya magluluto po ako ng Bicol Express. Separate video ko na po yun para uh, may video ako. Ang hirap din lang po mag-isip ng content ah. Kasi pag hindi, wala akong upload. Diba? At least nakikita nyo ang buhay ko as here in Canada. Yan po. Yan. Siyempre, kailangan natin ng salt. Salt, pepper. There. Salt. Uh, pepper. Yan. Actually, matagal na po kaming hindi nito kumakain kasi yung asawa ko ay mataas ang iron. Di ba pag mga seafood po ay mataas ang iron? So, hindi muna kami nito bumibili. Kaya na, mataas daw, sabi ng doktor. Kaya, tumigil muna kami sa mga seafood. Favorite pa naman po niya is seafood. Ito oh. Kaya konti lang po yan. Yan. Tapos, hindi na siya umiinom ng, minsan, umiinom po siya ng beer. Pero ngayon, medyo hindi na muna. Kasi nga mataas yung iron niya. Yan. Na, ano naman pala, natatakot din. Siyempre, health is wealth. Kaya tumigil siya. Pero ngayon, okay na. May, mababa na daw po. Tapos, ano, um, there. Hulog na po natin yan. Yan. Tapos, lalagyan po natin ng, siyempre, sabaw. Pero tama lang na sabaw. There you go. Ayan.
Ayan na po ang ating sinabawang tulya. Yummy! Pinapakulo ko lang po. Tapos lagyan natin ng onion spring. Ayan, kumukulo na po siya at tayo ay kukuha ng spring onion sa ating, dito lang yan nakatanim. Hugasan lang natin at tayo ay yan. Tapos, the time is twelve, eleven fifty-five. So, pwede na tayong kumain. Naglalaba ang aking asawa. Siya ang tagalaba sa basement. Kaya, ano niya yan? Yan ang kanyang gawain. Pwede, ka, pwede akong maglaba. Siyang magluluto, di ba? It's, uh, ano lang yon. Kung gusto niyang magluto, akong maglalaba. Pero, uh, since ayaw niyang magluto, di siyang maglalaba. Ito po, papatay na natin. <laughs> Diba? Ano lang yun? Uh, tulungan. Yan. Salamat po. At nakagawa na naman ako ng isang video kahit na ganyan lang. Hopefully wag kayong magsasawa. At magandang buhay. Ayun. Maraming maraming salamat po sa parating pagsama sa akin. At magandang buhay po sa lahat. Bye!